Hoy, Laurenti, saan matagal na tayo hindi nagkikita ya?
Oo nga, buti nagkita tayo ngayon.
Oo nga, sino nga pala yung mga kasama mo?
Ah, oo nga pala, sila yung mga kaklase ko, mga bago ko silang kaibigan. Ako si Colleen Lapusan.
Ako naman si Jeron Gatpulasan.
Ah, nagagalak ko makilala kayo.
Halika, mamasyal tayo.
Sige, no, magkakilala pa tayong lubusan.
May alam akong magandang lugar sa banda doon.
Halika, puntahan natin.
Sige, shot ka muna.
Oh, pare! Kaaga naman pag-inom niyan. Baka, di ba kumakain, baka mapano kayo niyan?
Hindi, safe itong inumin, itong alak ng sa ating tradisyonal. Promise, safe to.
Si, ay, ganun ba?
Huwag kang mag-alala sa amin, safe to.
Ay, sige, pasyat na nga rin.
Sige. Ano? Ano lasa? Sarap niya.
Oo, umaga na pala. May dadalhin pa akong gamit sa bahay nila Janine. Teka, pupuntahan ko na. Tao po.
Ah, anong kailangan mo?
Namaste. May bibigay lang akong gamit kay Janine.
Namaste din. Teka, tatawagin ko lang. Janine! Janine, pa, dyan ang klase mo.
Oh, andyan ka pala. May bibigay lang ako sa'yo. Eto na pala yung libro mo, tapos ko nang basahin. Salamat nga pala.
Ah, sige. Paalam.
Sige, alis na ako. May babasahin pa ako ibang libro.
Ah, sige. Ingat ka. Assalamualaikum. Ikaw na muna magtinda sa pwesto natin sa palengke.
Salam alaikum. Ako nang bahala.
Sige.
Ate, bili ka na. Mura lang yan. Cellphone galing ibang bansa. Matibay pa.
Ano ang pinakamagandang labas dyan?
Eto, bago to.
Magkano?
2.5 lang.
Ito ang gusto ko. Ere.
Bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato. Talo. Boom! Aray ko.
Hoy, Lester! Bakit mo hinahawakan ang ulo ni Maverick? Hindi mo ba alam na sensitibong parte ng katawan ang ulo, kaya hindi mo siya dapat hawakan?
Ganun ba? Sorry, Maverick, di ko alam. Sige, laro na lang tayo.
Salamat, Pagi. Pabili nga po ng mga gulay. Ay, magkano ho? 100 lamang.
Nahihirapan kayo.
Salamat po.
Tatang, tanghali na. Bakit namimingwit ka pa rin?
Kailangan. Kailangan para may pakain ako sa pamilya ko.
Sige po, mauna na po ako. Uwi pa po ako. Salamat po.
Sige, ingat ka sa pag-uwi ah.
Salamat, Sore. O, Ronel, ba't takip silim na? Ba't nagtatrabaho ka pa?
O sige, matatapos ito tinatanim ko.
O sige, pagkatapos mauwi ka na, huwag ka na magpapagabi. Maraming masasamang loob ang nagkalat. Mag-iingat ka.
O sige, salamat sa paalala. Bato, bato, pick! <laughs> Talo ka na naman! Boom! Aray ko! <laughs> Aray ko!
Tayo.
Tatay, salamat malam. Kamusta po pagtatanim niyo?
Ah, okay naman anak. Tinitiyak ko na maganda magiging tubo ng tanim natin at magkakapera tayo pagdating ng anihan.
Ah, talaga po, mabuti po yun.
Oh, tama ka anak. O sige, tara na. O siya, gabi na.
Sige.
Kumain na tayo at pagkatapos matulog.